Gusto mo ba na palagi siyang mababaliw sa kakahabol sa'yo? Malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa, lalong-lalo na kung nararamdaman mo minsan na may kakaiba na sa partner mo at hindi na siya gaya ng dati na mahal na mahal ka at ngayon ay binaliwala ka na niya. Kaya kung gusto mo na hindi tuluyang masira ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat buo ang loob at tiwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng panulat kahit anong kulay at isulat sa kaliwang talampakan mo ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng 3 beses. At pagkatapos mo na itong masulat, itouch mo muna ang pangalan niya na nakasulat dyan sa talampakan mo. Ipikit ang mga mata mo, pakaisipin mo siya ng mabuti at ibulong mo ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay araw-araw na mababaliw sa kakahabol sa akin. Ibulong lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, huwag niyo pong burahin ang nakasulat dyan sa talampakan mo. Hayaan mo lang ito na mabura ng kusa. At kinabukasan, ulitin ang paggawa nitong ritual sa kahit na anong oras na gusto mo. Pwede ito gawin bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga o sa kahit na anong oras na gusto mo. Basta dapat 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At paniguradong araw-araw siyang mababaliw sa kakahabol sa'yo. At isa itong paraan para mas lalong mapatibay ang samahan at relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Basta huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin ng buong puso. At gawin mo itong ritual hanggang kailan mo gusto. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.